Matagal na pong naging pabaya kayo dyan sa DNR. Hanggang ngayon, patuloy pa rin sa pagiging pabaya. Lumilitaw tuloy na kayo po yung mga protektor ng na mga nagisirang kalikasan. Ang DNR, ang ahensya ng gobyerno na natasang pangalagaan at bantayan ng ating kalikasan. But because of recent events, lumilitaw na ang DNR ay isang ahensya na matatawag kong bantay sa lakay turo-turo style. Bakit po turo-turo style? Nagtuturoan. Kapag kami po ay tumawag sa DNR para mag-usisa, mag-imbestiga tungkol sa mga illegal structures, tungkol sa mga paglapastangan sa ating mga kalikasan, nagtuturoan. Ito pa po ang pinakamasakit at nakaka-insulto. Ito pong DNR Freedom Information Manual. Hindi ko alam kung kailan nilabas ito. Na kung saan ipinagbabawal ang DNR na magbigay ng impormasyon tungkol sa mga nag apply ng ECC at mining. God damn. Is this of national security concern? Kaya bawal sa inyong freedom of information manual? Bawal kayo magbigay ng impormasyon tungkol sa mga nag-apply ng ECC at mining permit. Unang lumabas itong kalokohan sa Bohol. Chocolate Hills. After my exposition, nakatanggap ako ng maraming sumbong tungkol sa paglalapastangan naman ng kalikasan sa Digos, Davao. 97 na mga structures na naitayo doon. Out of those 97, there are few na naisyuan ng ECC. But marami doon ang hindi pa at patuloy pa rin nagpapatayo ng istruktura. At nang tumawag po kami kung anong gagawin hakbang ng DNR, we were told, bigyan daw ng two years palugit para pagdesisyonan nila kung isasara ba ang dapat isara o hindi isara ang dapat hindi isara. Again, hindi ho ba kabalastugan na naman yan? Now, meron naman po ako natanggap na sumbong. Sa bohol pa rin. Ito po ang isang shipyard na kung saan 19 hectares po na mangroves ang sinira para mapagpatayo ng shipyard doon. Now, alam ko na ipinagbabawal ang pagputol ng mangroves base po sa Republic Act ng 1990. Pero bakit po pinayagan ang pagpapatayo ng isang shipyard sa Bohol? Bakit po nabigyan ito ng ECC? Ngayon, magkaharap-harap tayo sana wag ko kayo magturuan. Dahil it will be an insult to us here senators na in front of us, magtuturoan pa rin kayo. And I'm happy na nandito si Secretary Yulo Loizaga na I'm sure yung mga katanungan ko namin tungkol sa paglapastangan sa ating kalikasan ay masasagot na maayos. Black sand mining sa Zambales. Nung last budget hearing, Secretary Loizaga, na pag-usapan natin to, and you did promise na you look into it or better off Ipapahinto yun. Anak ng dagat. Sana ba? Tuloy-tuloy pa rin ang paglapastara sa ating black sun sa Zambales. Ito pang masaklap. Libre na nga ang pagmina nila ng black sun doon. Karamihan ay from China and then ibinebenta pa balik sa ating gobyerno. Anong klaseng kabalastugan po yan? Ibinebenta sa reclamation dyan sa Pasay at sa iba pang mga reclamations sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kumuha sila ng black sand sa karagatan natin and then ng libre ibibenta pabalik sa atin. Hindi pa kalokohan po yan. You guys have to explain. Matagal na pong naging pabaya kayo dyan sa DNR. Hanggang ngayon, patuloy pa rin sa pagiging pabaya. Lumilitaw tuloy na kayo po yung mga protektor ng mga nagsisilang kalikasan. Jiho, masungi Gio Reserve, bakit po nabigyan ng ECC ang Rizal Wind Energy Corporation o Vina Energy? Napakatagal na po na problema itong sa masungi Gio Reserve. Hanggang ngayon, di po maresolba-resolba. Bakit sa ng ano? Sabi pangalila sa kanto, baka sa ngala ng Tito Vic and Joey. Yung tatlong mukha sa isang papel. Nung panahon yung, kasi hindi na nga Tito Vic and Joey ngayon. Eh. Yan lang po, Madam Chair. I'll reserve my uh, other questions later.